Sabi kong ganyan, anak, ang gagawin ko na lang ata, mag-hunger strike na lang ako. Kasi wala na akong alam na paraan. Nagawa na natin, ano? Kaya sinabi ko yun sa CO, CO, ang natatangi na lang paraan kako, mag-hunger strike ako. Sabi ko ganyan. Kinabukasan, yun namang mga nagpipiket nung gabi hanggang alas 12 ng gabi, ng hating gabi sila nagpipiket. Umuwi na sila. Usapan nila, bukas babalik ulit tayo magpiket. Kinaumagahan, nagsulat na ako ng mga letters sa aking mga kapitbahay, ano, ng mga other political detainees na mga lalaki sa custodial. So, sumulat na rin ako sa Magdalo na sumuporta sila sa hunger strike. At saka ang kababaihan doon, dahil ako ang mayora sa bilangguan, edi suporta silang lahat sa akin. Kasi sabi nila, parang kung mangyayari sa amin yan, hindi rin nila kami gaganyanin. O di, ano na yan, hunger strike na, pinapauwi na namin yung mga rasyon na pagkain. Tapos yung mga male political detainees din, nagpaabot na rin sila na kinakausap na rin nila yung mga kabuilding nila. Kaya dumadating na yung sulat sa akin, yung buong building ng Bravo, lahat kami kang hunger strike. Ganon din ang Magdalo, sabi nila, papadala namin sa internet yung ginagawa nila na paniniil sa iyo, bakit hindi ka pa nila pinapalabas? Tapos nung umaga, tinawag ako nung colonel at sinabi sa akin na talagang ganun daw ang paraan, dadagdagan pa nga daw, idadagdag pa nila yung IG na pagbibigyan ng aking paper na intelligence group, kay AFP na ang magko-comment at saka IG na magko-comment. Sabi ko, kailan pa nangyari na mas mataas ang AFP at saka ang IG at custodial doon sa court decision na yan? Ano ang legal basis niyan? Tapos, ano na yan, ang tagal na yan na na-release, meron akong release order. Tsaka NDF consultant ako, samantalang July 17 pa operationalize yang JASIG na supposed to be pinoprotektahan ang aking liberty. Ano? Eh bakit ngayon ayaw niyo akong palabasin? Sabi ko. Eh sabi niya, eh kasi hinihintay pa namin yung call galing sa taas kung ikaw nga ba ay palalabasin o hindi. Sabi ko, bakit napopoliticalize na ang paglabas ko? Kahit naman wala ka akong JASIG, pwede naman ako lumabas. Dahil ako ay may release order na. Tapos sabi kong ganyan sa kanya, eh sabi niya sa akin pala, kasi maraming may gusto, tumagal ka pa sa bilangguan eh. Tapos sabi ko, o di sige, patagalin niyo ako. Sabi ko, eh babahain namin yung dyaryo na hindi niyo ako nire-release. Eh malapit nang magsona ka ako. Sige, gusto ba niyo yun? Magsusona si Gloria, ganyan ang laman ng mga dyaryo. Eh di, ano na, no, yung, siyempre, I have to explain na talagang medyo agitated ako dahil hirap na hirap na nga yung mga taong nagpipiket sa akin eh. Tapos yung mga may sakit din doon sa custodial, di napipilitan din sila mag-hunger strike, ano? <laughs> Tapos nakita ko nga yung mga lalaki doon naglalakad. Huy, naka-hunger strike din kami. Cream O na lang ang kinakain namin. <laughs> Sinabi ko sa colonel yon, "Colonel, alam ba ninyo ang kalagayan ngayon? Yang buong custodial ngayon magulo na. Kahit kako ang pulis ay nakikiisa sa akin na ako ay nasisiil. Dahil alam nila na matagal na na meron akong release order, ba't ako hindi nire-release? Tapos dumadami na kako ang nag-hunger strike at nagpapaabot na rin ang Magdalo ng support sa akin." Maya-maya, nirelease na nila ako. So that is the story of my release. Yung detalye ng talks, di sila na magpapaliwanag. Pero ano't ano pa man, sisikapin natin na magtrabaho para sa isang peace talks. Pero ang ipinaliwanag ko lang sa inyo ay ang makatotohanang pangyayari kung saan talaga ba ang siguro sa minimum sasabihin ko, bakit hindi ginagawa ng GRP ang kanyang assignment sa aking pagka-release? Sinabi ko nga, ano yung pangako ni Attorney Candelaria? Bakit hanggang ngayon eh, ayaw pa akong i-release? Eh di, yun lang. Dispensar na nasabi ko ito na supposed to be mataas ang ating kasigasigan, enthusiasm para sa punto ng peace talks. Pero ito ang konkreto. Magandang hapon.